Isang masayang araw po. Umanak na po si Kay. 10 ang biik. Yan po, 1 day old. Si Mario po ang tatay. Puro po malalaki. Tignan po natin kung gaano kagaling mag-alaga naman. Malalaki ang kanyang ilinabas. Mas mapapalaki niya pa po ba? Kamusta ang gatas mo, Kay? Ha? Huwag ka na muna tatayo. Diyan ka na muna. Ha? So, yan po. Abangan po natin ang pagpapalaki ni Kay sa kanyang 10 kulig. So far po, dalawa pa lang ang nakikita kong lalaki. Itong batik na ito. Okay. Tsaka po yung isang itim na yon. Oh, may mga baby ka na. Gusto mo pa himas? Hmm? Himas pa rin? Kaya mas maganda po sana kung masasanay nating mas maamo ang mga inahin para pa kahit na may mga biik pong ganyan ay nalalapitan. Yung iba po kasi nating mga inahin, pag may biik na, ay galit pag lumalapit pa lang ang tao. Hmm? Padedi ka na maayos, eh? So yan po si Kay at ang kanyang mga biik. Dito po sa may unahan lang. Balik dun sa mama mo. Eh? So yan po, 10 malalaki ang kanyang mga biik. Mga anak po ni Mario. Ito pong isa ay di na rin magtatagal. Malaking malaki na po ang tiyan. Yung pong pangatlo ay atin ang ilalabas. Nanganak po yon, dadalawang anak parehong namatay. So itatawid na po natin doon kay Mario para ang next parity po ay anak na ni Mario. Total, malaki po yung Pampanga native natin na yan. At dahil namatay po yung kanyang anak, ay madali pong maglalandian. So alisin na po natin dito para maluwag itong ating lugar dahil aanak pa po itong isa. So ito lang po ang kanilang gagalaan at Kung marami pa rin po ang iaanak nito, ay magiging masikip sila. Oh, maliligo ka na Kay, mainit. Nag-uulan din po dito kahapon. Hindi naman po masyadong malakas yung ulan. Nung paggabi ay medyo lumakas po yung ulambon, pero hindi naman po talaga lumakas ng todo. Hindi po katulad sa South na maraming baha gawa po sa ulan na dala ni Aghon. So ayan po uli ang mga biik ni Mama K bago natin sila iwan, at itatawid po natin yung isang inahin doon naman sa consolidated pen para po si Mario na ang kakasta. Tawid po tayo ng consolidated pen. Ito po ang ating consolidated pen at ibinuka lang po itong bakod. Itataboy na po papasok yung kasama nila Kay. Galing dun sa may kulungan sa unahan na yon. Habang itinataboy po nila, dito muna tayo. Yan po si Mario at ang ating mga alaga dito. Yung po si Kalinga na mukhang buntis na uli. So bubuin po kasi natin na mga 25 heads ang ating mga inahin dito. Meron pong mga matatanda na na kailangan na talaga nating alisin at meron naman pong ilan na okay pa sila. Kaya ang balak ko po ay lagyan ang areang ito ng 28 heads para po kung may ika-cull out pa tayo ay may kasama ng mga inahin pa dito si Mario. Kasi po kita sa mga naging biik na mas malalaki po at mas mabilis mapalaki ang mga anak ni Mario. Ito po yung isa pa nating inahin dito na umanak. Dalawa lang yung buhay. Hindi ko po naitanong kung ilan ang mga ito nung ipinanganak. Pero yan po, ganyan ang mga karaniwan nating mga matatanda ng inahin. May malapit lang ay galit. Hindi po kamukha ni Kay na nagpapahawak.
So, yan po, maluwag ang ating consolidated pen. Gawa nung yung iba nga po ay nakatawid na ng bakod at ika-call out na natin. So, nandun pa po sa labas yung ipapasok nilang bakod, nagpapatintero pa. Ayan po siya. Bumabalik po siya doon sa kulungan kung saan siya galing. Hindi niya pa alam yung ating kulungan dito. Ayan, tutuntun po ng bakod. Dito ako sa may unahan ng bukana para po pumasok siya pagdating dito. Ihaharang ko lang po ito dito. Makikita niyo yung bariles. Ay, mali ang tinakbuhan. Ayun, balik po siya dun sa may unahan. Ayusin lang po namin yung pag-corner, pakikita ko rin yung pagpasok. Ito na po yung inahin. Malapit-lapit na sa bakod. Ayun na po ang ating bukana. Ayun po. Nasa loob na siya ng ating consolidated pen. So ang ano lang po niyan, babantay-bantayan muna para hindi po siya aawayin ng ating mga matatanda ng inahin dito sa loob ng consolidated. Ayan. Getting to know with Mario. Aamoy-amuyin po muna ni Mario yan.
Pero hindi pa po naglalandi yan. Namatay yung dalawang biik niya, halos magkasunod po. Hindi ako sigurado kung may gatas ang inahin na to, pero bibigyan po natin ng isa pang chance bago natin siya i-cull out. So yan po ang ating update ngayon dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.